So ngayon nga pala ipapakita ko sa inyo kung paano ang morning routine ko. <laughs> I mean yung aking ganap pag kagising na umaga, ganun. Ikaw kasi yung ganap mo, titingin kung may chat yung crush, pero wala naman yun. Pinaasa ka lang. Eh, yak. <laughs> Joke lang. So makikita nyo naman dito sa rooftop, napakaganda yung view, oh, men. So bagong gising nga lang pala ako dyan, eh, nagtatanggal-tanggal pa ako ng mga muta. <laughs> So ito na nga pala yung morning routine ko talaga. Pagkagising ko ay papakain na ako ng manok, yung alaga naming manok. Syempre dahil mabait na amo, <laughs> kailangan natin alagaan. Buti pa yung manok no may nag-aalaga, eh sa inyo may nag-aalaga ba jowa sa inyo? Wala, di ba? Kasi wala kang jowa, ang kulit na ito. <laughs> Yak lang. <laughs> So syempre magpapakain muna tayo ng manok. Yung papakain natin is yung pagmamahal, <laughs> di ba? Eh sa inyo, kinakain lang kayo ng pagkain pero walang pagmamahal sa mga jowa niyo. Ay, ay sorry, namali. Nadulas syempre, sorry, sorry, sorry. Nakita nyo naman yung ano namin, yung manok namin is medyo mataba na. Syempre, puno ng pagmamahal, puno ng pagkain. Eh sa inyo, kinulang sa pagmamahal ng jowa. Ay, lagi kasing break. Ay, lagot, ay. So ngayon naman is maglilinis na nga pala tayo ng mga, alam nyo na ng manok, di ba? Poops nila, ganun. So ayan, lilinisin natin yan, pero hindi natin yan itatapon. And pwede yan maging, ang tawag doon, maging pataba ng lupa. So yan, meron pa rin yan kahit sabihin nila, uy, tain na lang yan, ganon. Ay, sorry po sa nanonood ah. I mean, sa mga kumakain, pero yung mga pupo ng mga hayop, ng mga ganyan, is nakakapagpataba po yan ng halaman, ng ganon, ng taba. I mean, nakakapagpataba po yan ng mga lupa, ganon. That's fertilizer, man. That's called fertilizer. And good for the soil, man, ganon. Buti pa yung mga poops eh, no? May halaga pa. Eh kayo, may halaga ba kayo sa mga gusto nyo, sa crush nyo, di ba? Wala. Ang sakit nun, Brad. So, tignan nyo naman yung malunggay namin, no? Panay, ano, panay, panay bunga. Tignan nyo, napaka ng malunggay, no? Tuloy-tuloy lang. Tuloy ng tuloy ng tuloy. Tuloy lang ng tuloy, parang ikaw. Tuloy ka na lang tuloy na maghabol sa kanya kahit wala ka naman talagang pag-asa. Ay. So, hanggang dito na lang kasi masyado ko na kayo nasaktan. See you on my next video.